Hi guys, I'm Aldric Vlog and welcome back sa aking YouTube channel. Today's vlog mga <laughs>
<laughs>
Okay na yun, putla. <laughs> Take two, take two. Alright, ready, ready. <laughs> Hi guys, I'm Aldric Vlog and welcome back po sa aking YouTube channel. So today's vlog mga guys, uh, mag-unboxing po tayo ng bagong cellphone. So ito po yun ang Xiaomi Redmi Note eleven with five G. So ngayon mga guys, uh, hindi ko na ito patatagalin at dahil gigil na gigil ako, <laughs> kanina ko pa ito gustong buksan. <laughs> So ito na po siya mga guys. Tada na, ito, dito, dito siya muna, oh. Ha. So dahan-dahan natin mga guys to. Wow! Ito siya mga guys. Ah, so ano pang uh, hinihintay natin? So buksan na natin ito mga guys. Ito. Yun. Ang ganda, grabe. Ito pala yun, kaya pala maganda yung ano nito, mga review. So ito na, buksan na natin. Ito, patumpik-tumpik pa mga guys. So guys, ito na po yung cellphone mga guys. Ayan, tanggalin na natin siya sa box. Ito yung mga features niya mga guys. Oh. Ayan. Uh, Qualcomm Snapdragon six eighty. Uh, tapos yung may ano siya guys, dual speaker. Ayan oh. Tapos uh, thirty-three watts pro fast charging. Oh, ang ganda pala nito. Bilis mag-charge. At saka yung uh, yung camera niya, yung fifty megapixel all quad camera. Sus, ultra wide, malawak yung ano guys, malinaw. So ngayon mga guys, ah uh, siyempre ano yun natin yung plastic niya. Tingnan natin yung pinaka final. Ang ganda oh. Alright, dahan-dahan lang guys. Sus. Ayan, sus, ang ganda mga guys. Nipis lang, tama lang, mga ano dito may mga one hundred seventy-nine grams. Ano. Tapos ito yung likod niya. Tingnan niyo mga guys yung camera. Apat yan. Apat oh. Yung malaki, tatlong maliit. Tsaka itong isa, yan yung flash. Sus, ang ganda. Grabe, sobra. <laughs> Kaya pala, ito pala yung sinasabi nila na ito yung ano niya guys sa speaker. Tapos, uh, ito yung speaker. Tapos yung sa charging. Tapos yung meron din siya ditong ano, speaker din sa taas. Tsaka ito yung sa headset. Kaya pala ano, dual speaker. Baba taas yung speaker niya kaya malakas, maganda yung tunog. Uh, Xiaomi Redmi Note eleven five G. Ang ganda. Sobra. Ang gaan lang, tama lang gaan. So ngayon mga guys, uh, i-on natin.
Ito natin. Ayun. Naka-on na siya. Ano. Ganda yung ano niya mga guys kasi ano, uh, yung pagka-matte niya, yung dito, hindi siya ganong matte, medyo ano siya, medyo konting glossy. Ang ganda, grabe. Tsaka yung gilid niya. So ito siya mga guys, oh. Wow, panalo. Super ganda mga guys. So try natin siyang i-open mga guys kung uh, smooth touch po ba siya. So ngayon, ito, yun, oh. So ito mga guys, oh. Okay na. Oh, grabe. Smooth touch nga. <laughs> Ang galing. <laughs> Sobra grabe, oh. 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 So, ah, sus, grabe. Pag kunting ganun mo lang mga guys, oh. Sumusunod na agad, oh. Ang ganda talaga nito ng ano. Ah, Xiaomi Redmi Note eleven five G. Soft touch, one hundred percent soft na soft. So ngayon guys, uh, i-open natin tong camera niya. Ito, ito. Yan. Uh, i-front natin, i-front. Yan, so ang linaw, grabe, sobra guys, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Tapos back. Back natin, oh, yan yung back niya guys. So, yan. Ito na po yung nakikita niyo mga guys. So grabe, sobrang linaw. Tingnan naman, i-compare niyo dun sa ito sa ginagamit kong cellphone niya na ano, so ito yung sa kanya. Grabe. Balik natin. Yan. Tapos mga guys, at ito yung charger niya. Ito, laki. Pero sobrang ganda, tibay. Ayan. Tsaka kailangan lang siya ng adapter, pero hindi tayo naman problema dyan kasi marami tayong adapter. At ito yung cord niya mga guys. Okay. Tanggalin natin kung yung ano niya dito mga guys, type C. Yan, malapad. Ganda, tibay itong cord niya. Ayan, mga Yung haba niya mga guys, mga one meter and ayan, one meter and a half haba. So sulit na sulit tong ano mga guys, uh, Xiaomi Redmi Note eleven five G. At ang galing, meron pa siyang free na micro S D memory card tsaka SIM card ba to?
Memory card.
thirty-two
Memory card ko ba?
memory card mga guys, yan oh. Ang galing oh. So yun po mga guys ang ating vlog for today mga guys. Pero ito ko tapusin ang vlog na ito mga guys. Uh, ito pa lang ano, uh, Xiaomi Redmi Note eleven, ang RAM niya ay six gig RAM at one hundred twenty-eight ROM. Yan po yung ano niya guys. Kaya kahit anong ano nito mga download, tagal siyang mapuno. Hindi basta-basta mapuno mga guys dahil mataas yung ano niya, niya at saka RAM. So yun po mga guys, uh, thank you for watching ulit sa video na ito mga guys. At sana mayroon din kayong idea mga guys kung kayo ay bibili ng bagong cellphone. So ito, grabe, sulit, sulit to mga guys. Dito na kayo sa Xiaomi Redmi Note eleven five G for only ten thousand mga guys.
For, for, for only ten.
ten thousand po yung price niya nito. At ito ay bagong release lang. Bagong release lang ito mga guys. Kaya bili na kayo. So yun lang po mga guys. Thank you for watching at huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at paki-like and share sa aking YouTube channel, at huwag niyo rin kalimutan na paki-pindot ang bell button para update po kayo lagi sa aking mga bago mga video. So guys, ingat-ingat, God bless and keep safe. So bye-bye, Aldric Vlog. Bye-bye.